Dyan. Ayan. Tinanggal ko yung division nila. Kaya nung isang araw nakita niya may itlog. Siguro may nagbembangan dyan. Pero feeling ko yung ano yun. Ayun, yung Bio Arden. Bio P.
Yun, what's up mga dre? <clears throat> Nasabi ko naman sa inyo sa aking mga post na ako ay may trangkaso. Pero kailangan ko bumangon ngayon dahil meron tayong na-hatch na dalawang tipler Pakistani. At kailangan natin silang masingsingan, mga dre. Meron tayong isang B B C dito pero hindi naman natin gagamitin yun doon. So commercial lang. Commercial lang yung lalagyan natin ng commercial lang yung ilalagay natin, mga dre. Hinihingal pa ako. Kakatapos ko lang magpaano. Kakatapos ko lang magpakain. Hindi na ako nakapag-video. Tapusin na kagad natin to. Baka mabinat ako eh. So yung dalawang Pakistani, maliit lang naman yung kamay, katawan nun eh. Tig-isa sila dyan. Tig-isa sila nung nililimliman. So hindi na ako makapag-video na maayos dyan. So ayan na mga dre. Yan. So pag maglalagay kayo ng ano, ng singsing, pabaliktad. Para pag isasali nyo sa karera, kinukuha nyo yung number, hindi kayo mahihirapan. Yan. So Iraq. Iraq twenty twenty-six. Tipler mga dre. Pero ito, hindi naman natin sasali sa karera to dahil hindi naman pwedeng karera to. Ayan. Medyo ngungo yung boses ko guys ha.
The next day.
Lady fancier guys oh. Ayan. So dahil may trangkaso tayo ngayon, siya muna magpapakain. Ayan. Lady fancier. May itlog dito guys. May sakit kasi ako eh, kaya hindi ako nakakapasyal dito eh. Ayun oh, may itlog oh.
Kunin mo kaya yung...
Hawakan mo, hawakan mo.
Pero malaki. Kanino kaya yan?
Basag na, parehong basag. Pero ito maliit lang yung basag. Bigay natin sa ano.
Palagay ko dun sa ano to. Bio pigeon. Sayang, no? Bio pigeon na sana, no? Okay na.
The next day.
Tingnan nyo guys, oh. Ayun, oh. May ugat na, fertile na. Mga dre. Effective. Nice pa, no? Ito yung hindi inupuan. Pagkalabas ng itlog, hindi na inuupuan. Pero dahil in-incubator natin, eh talaga namang G. G na G na yung itlog, mga dre. Ayun, oh, parang may gumagalaw pa sa loob, oh. Ayun, oh. Ah, gumagalaw, oh.
The next day.
So, hello guys. Eto na, pagbabalik. Pagbabalik natin. Eto, nakakalat pa pala to. Ayusin muna natin. Hindi ko na rin naka... Hindi ko na rin namalayang nakakalat pala ito dun. Ayan. So, bago ako magkasakit, tinanggal ko na yung division nila dyan. Ayan. Tinanggal ko yung division nila. Kaya nung isang araw, nakita niya may itlog. Siguro may nagbembangan dyan. Pero feeling ko yung ano yun. Ayun, yung Bio Arden. Bio Pigeon na Arden. At saka yung kaparis niya, ayun. Ayan. Ayan yung kaparis niya. Kasi makikita nyo, yung mga dati kong breeder doon na sumablay. Ayan, nandyan na. Ito, lugon malala yung isa. Oh. Grabe maglugon, napapanot. Yan. So, mag-out ako ng mga kalapate, guys. Yung mga hindi brown. Lahat ng hindi brown, aalisin ko na dyan. Pati si Cream O. Pera lang yung Pakistani. Ayan. Pati si Cream O, eh, sasama ko na sa pag-out. Hindi ko alam kung for sale o pamigay. Pero kung ipapamigay ko, mag-iisip ako ng paraan kung paano yung pamigay para meron din kayong gains. Tapos ito, nag-iisang Y B natin. Pinasamahan ko siya kay ano, kay Pakistani. Kasi itong Pakistani na to, hindi, hindi siya masyadong territorial. Actually, yung Y B pa nga yun ang bubugbog eh. Yung bata pa yun ang bubugbog sa ano, sa adult na Pakistani. Tara, dito tayo.
Yung mga motor natin, oh. Nandito nakatambak lang. Ang tagal nating wala. Ganda ng sikat ng araw, oh. Sarap magpainit. Ah. <clears throat> Eto, nangitlog na ulit. Ewan ko lang kung fertile kasi kung maaalala nyo, tinanggal ko na yung pugad nila. Wait lang. Kung maaalala nyo, tinanggal ko na yung pugad nila. Tapos uumpisahan ko kagad silang kondisyon. Sana. Kaso nga, nagkasakit ako. So ilang araw ako nagkasakit, nagkaitlog kagad sila. So itong itlog na to, nasa lapag lang kanina yan. So nilagyan ko na lang ng pugad. Pero sige, hayaan muna natin dyan. Pag may lumitaw na isa, kahit ipa-incubator na lang muna natin and then, uh, i- ano, kukondisyon ko sila ulit. Tapos para mag-itlog sila ulit. Ayan. So pagpasensyahan nyo muna yung boses ko tsaka yung tamang tempo ng boses ko medyo mabagal. Ayan guys. So ito, hindi ko tatantanan itong dalawa. Kaya unly clutch ko yan. Tapos ito, malaki na guys. Yung singsing hindi naman natanggal kahit medyo maaga kong ano. Kahit medyo maaga kong nilagay. Lumilitaw na yung pakpak nyo. Tapos ayun yung isa. Sarili nilang ano yan, sarili nilang Y B N, yung maliit. Ito rin yung isa. Yan, Pakistani rin yan. Ay, naharangan lang ng konti. Pakistani rin yan. Kasi ito, i-break ko na rin. Tapos baka isama ko to sa ano, sa mga pag-giveaway. Una, ang plano ko dito, gagawin kong sitter. Pero dahil nga nagkasakit kami at nagkaroon kami ng medyo malaking utang, gusto ko sana magbawas para mabawasan din yung pinapakain namin, mga dre. So nagbabayad kami ng utang ngayon. Tapos yung pinaplano ko na ano, yung pinaplano ko na pagbalik sa bio pigeon, bio research, eh cancel na yun. Yan. Pero yung barya na iniipon ko, eh hindi naman nagalaw. Pero yun nga, naka, nakautang kami ng malaki-laki. Ayan. So ito, okay naman. Patuloy naman sa paglilimlim nila, patuloy naman sa pag-upo. Kaso nga lang, ang inuupuan nila ngayon ay isang bugok na itlog <laughs> at saka isang fake egg, mga dre. Ayan. Pero at least, in fairness, dito sa dalawang to, umuupo sila. In fairness, inuupuan nila. Unlike dito sa pasaway na to, Umupo naman sila, siguro mga sampung araw sila umupo, tapos tumayo din. Pero may nakapagsabi nga na maliit daw yung ano. Kaya yan, nilakihan ko. Kasi ito yung iba. Ito yung ibang mga pugad pinapatuyo ko. Pero hindi ko pa sila mahugasan. Ayoko pa masyado maghawak na madumi dahil hindi pa ako fully recovered. Ayan. So huling, ano, huling, huling beses kong nagkasakit mga dre. Pagkakaalala ko, August twenty twenty-three. So dalawang taon. Dalawang taon yung pagitan ng pagkakasakit ko. Ayan. Well, ganyan talaga. Minsan akala natin tuloy-tuloy tayo malakas eh, no? Minsan akala natin dire-diretso na malakas na tayo, tas tamang ano na lang tayo eh. Pahubad-hubad na lang tayo sa daan na akala mo gangsta shit eh, no? Pero bigla pala tayong tatamaan ng sakit. Lalo na, cobra, lagi ako nagko-cobra eh. Tapos nandito lang ako sa bahay, work from home. Tatamaan ka talaga ng sakit. Exercise, pinaka-exercise ko yung ano, paglalakad, ganyan. Pagbibisikleta, pero madalang lang eh. Nawala rin ako sa ano eh, nawala rin ako sa ano, sa dati kong game. Dati namin game ng asawa ko nung wala pa kaming anak. Jogging kami, magja-jogging kami sa Clark kasi doon kami nagre-rente eh, sa ano, sa apartment sa Clark, sa may sapang sapang bato, mga dre. Eto, kwentuhan na lang to mga dre ha. Parang ano ko ba, parang pagbabalik ko na lang. Ayan. Tamang jogging kami doon paghapon, pero ngayon nawala. Simula na nagkaanak kami. Tapos yun nga, work from home. Parang nahihila ng katamaran. Tapos yung, yung bagong naging libangan natin, ito, pagkakalapate. Gusto natin, laging tambay lang sa loob. Yan, mga dre. Hindi na rin ako masyado nakakapag-travel kasi pag nagta-travel ako, exercise din yun eh. Tamang hiking, ganun. So, ayun, yun lang muna mga dre. Kumbaga, in-update ko lang kayo. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga nagpa-get well soon. Maraming salamat sa mga susuporta pa rin. Advance thank you sa mga susuporta pa rin sa mga parating natin na video kahit nawala tayo. Ayan mga dre. Ito, siguro ibabalik ko na to doon. Dahil mukha naman wala na siyang one eye code. Ayan. Pero ayoko pa masyado maghawak ng kalapate eh. So sige, dyan lang muna siya. Yun, maraming salamat sa inyo mga dre.